Good morning, good morning, welcome bus bus. today's video unboxing ta going to safe about i going to the

I don't know. Ito naman the speaker. Little speaker. Ang bali ba, bulurap pa ka siya. Saan siya ipakapin bateri? Which is good. Kasi... At uuban man good. Kulay, hindi magamit lang mic. Kaya tumulog pa ipakapin na bateri. Kanina ipakapin bateri na pa USB.

yang keras sekali mic look mic wireless uban kay wala pa pin bateri kaniya na

Pataas na sa 200. E Wala na speaker. Pero naka ko voucher sa store nila. Pwede nakakuha ko to koli noo di bro. Pa-namele appeal Bali. Bali on siya. Power on. Bluetooth mode. Detect mode. Light. Okay. NDR. Sa NDR. Na, sige, pakapin na. Ah, uh, try na Battery. Try na to rin yung USB. Basta na nai kami. Kaka na nai ka ba? U-Disc playing. Okay. Yeah.

Sir paka kapi na. Sir pa kapi Radio. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Kata kata imo bi. Lubot niya ako. Lubot siya ako. Oh, Oo sa basit. Thank Hindi na mo din. mo sun Eh, pa sure ano ba makakita ba? Dali, Hey, hey, hey sound hey, no, check. Ano oh, daw? No. okay Sige, Sige, sige,

Okay, ya Okay, sa Loading. Halo, ding ding ding. I full na to full. Ati full.

for this video. Thank you.